May multo nga bang nagpakita sa video na to? Mga kaibigan, nito lamang mga nakaraang linggo ay nagtrending ang video na to sa TikTok na umani ng samot-saring komento mula sa mga netizens na nagsasabing meron daw nagpakitang multo sa gilid ng babae. Ito ay in-upload ni at E U Sync at nasa bandang four seconds ng video makikita na parang merong sumilip na mukha sa gilid nito, ngunit kalahati lang nung mukha ang nagpakita at tila ba may pagkakahawig ito dun sa babae. Tanong ng mga netizens ay kung meron daw ba siyang kasamang kapatid na babae o kambal nung siya ay nag-TikTok dahil nga meron silang nakita dun sa video. Sagot naman ng creator ay wala raw dahil mag-isa lamang siya nung mga panahong iyon. Pero mga kaibigan, napansin din ng ilan ang caption nito na nagsasabing, "Sleep well everyone," na nagbigay palaisipan at duda sa mga tao na baka raw scripted o sinadya niyang gawin ang video na to upang takutin ang mga taong gising pa nung oras na yon na sa hindi niya inaasahang pangyayari ay magva-viral pala. Ngayon mga kaibigan, totoo man o hindi ang multong nagpakita dun sa video, ay ang pag-uusapan natin ngayon ay kung posible nga ba talagang mahagip ng kamera ang mga kaluluwa o mga bagay na hindi kayang makita ng ating mga mata. Mga kaibigan, ayon sa ilang conspiracy theorist, ang mga kamera daw, kahit anong klaseng kamera ito, kahit na ito pa ay kamera ng isang lumang cellphone, ay maaari nating ihalintulad sa ating third eye na may kakayahang makakita o makahagip ng mga misteryosong bagay kagaya ng multo. Ito ay sa kadahilanang ang mga multo technically ay isang malaking puwersa ng enerhiya na naglalabas ng electromagnetic frequencies at malalakas na radio waves na nagiging visible sa mga kamera. Ito ang dahilan kung bakit maraming nakakalat dyan na litrato na naglalaman ng mga multo at iba pang mga hindi maipaliwanag na bagay kahit na kayo-kayo lang naman ang nandoon sa lugar ng mga oras na yon bago nyo kunan yung litrato. Ayon pa sa ilang paranormal experts, ay posible raw talagang makahagip ng multo ang ating mga kamera, kaya lang ang madalas lang raw na ipakita ng mga to ay ang kalahati ng kanilang muka, kagaya na lamang nung nasa video.
Inuulit ko mga kaibigan, wala akong sinasabing totoo nga talagang multo ang nasa video na to dahil nga gaya ng sabi ng ilang mga netizens ay baka raw gawa-gawa lamang ito ng creator, pero ang pinag-uusapan natin dito ay kung posible nga bang makahagip ang ating mga kamera ng mga ganitong klaseng nilalang. Ikaw kaibigan, nasubukan mo na bang makahagip ng multo sa litrato? I-comment mo sa baba yung picture at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.